Dan mga idol, tunton. Yung nagkain sa birabira, yun. Na, putian pala. Mga idol, oh. Yung papa mga idol, ibang kulay mga idol. Ayun yung huli namin lahat. Mga idol, pahuli na papa mga idol. Dan daw. Yun. Dan mga idol. Yun mga idol. Yan, palaot po tayo ngayong araw. <clears throat> Ayan, kasama pa rin po natin si Papa mga idol. Yan, okay na po. At <clears throat> maganda na po yung pakiramdam ko. Wala na yung lagnat. Kaya mga idol, siyempre di natin nakasama si Idol Iron. Maganda yung panahon mga idol. Yan, uh, wala kaming pamain ngayon mga idol. Ang bira-bira na po kami. Kasi ay hindi po nagbili ng ano ngayon, lapo. Uh, kasi po mga idol ay ban. Mga limang araw lang po ata mga idol. Siyempre mga idol, bago tayo alis mga idol, patuloy pa rin po ako nagpasalamat sa inyo. Sa inyong walang sawang suporta po sa aking YouTube mga idol. Lalong lalo na sa hindi nag-skip na aking mga ads. Sa mga solid supporters ko po dyan, maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Sana ay nandyan pa rin po kayo palagi. Ayan mga idol, oh, alis na kami ng isla. Ayan, ako nagdala ng bangka mga idol. Si Papa mga idol. Sana ay makadali tayo ng marami mga idol, may pambinta tayo. Kasi kami naglata kami ni Papa mga idol noon mga idol. Wala pa yung dalawa lang yung huli namin. Tatlong area lang kami mga idol kasi hindi nag-iba na ang katawan ko noon mga idol, hindi ko na kaya yun. Ayun mga idol, babawi tayo ngayon. Yan. S G mga idol, update na lang, magpalis na kami. Idol, palis na kami.
Siyempre mga idol, ano, malaot din sila Rain Official. Yan, kasunod namin mga idol. Yan mga idol. Awa ni God, sana makadali tayo ng ano, utdan tawag sa amin mga idol. Iwan ko lang sa inyo mga idol kung anong tawag nyo sa amin. Pakita ko lang sa inyo pag makahuli kami nun. Ganda ng panahon mga idol, sana hindi mag-iba. Yan, napaka napaka ano, napaka ano ng mga ano mga idol, puno. Yan, napaka green yung ano, mga dahon nila. Lusog na lusog yung mga ano, puno mga idol. Oh. Green na green. Kasi mga idol ay ilang araw lang umuulan. Yan, update mga idol pag nasa spot na tayo. Dito na kami sa spot. Yan, binaba na po namin yung ano, mata. Mata ng Finder. Tignan natin kung may bato. Mga thirty-nine mga idol. Marami yung malalim. Tawag mga samo.
Idol, nakapundo na kami mga idol. Iyan. Papa mga idol, kung ng bira-bira. Yun, bato na. Mga idol, bato na yun mga idol. Punduhan namin. Bumaga na yung ano, line. Ano ni putol. Sobraan. Ano bira-bira mga idol. Kabit ng bira-bira. Rentik ang ano,
Oh, dari ka dari.
bira-bira. Pahing bato, mabato pa. Isang, isang ano lang mga idol. Isang kalahating di pa. Tapos kawil na naman. Ayun, update lang tayo mga idol pag makaarya na. Idol, kahuli si Papa mga idol. Yan yung hantan, di pa kinain. Naghantad kami kayo na mga idol. Yan, di pa kinain mga idol. Ayan. Uh, focus muna tayo dito. Bilasan daw sabi ni Papa mga idol. Na, putian pala. Kuy. Dala pa yung kawil. Putian mga idol. Yan, nakahuli na kami ng ano mga idol. Di natin na videohan. Bira-bira lang. Ayan mga idol. Update tayo mga idol pag makahuli ulit. Idol, naka dalis pa pa mga idol. Yan, marami-rami yung huli natin. Hindi natin na videohan yung iba. Dan mga idol. Tunton. Yung nagkain sa bira-bira. Yun. Be. Mga idol. Dan.
Ang wala wala pa wala.
Idol, pain na naman mga idol. Dan.
Kita lang ulit mga idol, magmadali tayo. Idol, lipat kami mga idol. Pa, doon nga, palapit kami sa isla mga idol. Walang nagkain at wala huli namin lahat mga idol. Yan, lipat kami mga idol. I-update na lang kayo, palis na kami. Idol, lipat na kami mga idol. Pa, malapit kami sa ano, isla. Na sabi ni Papa ay doon daw siya nangawil na nanghuli ng mga utdan. Kaya namin tirada, kaya tirada po namin yung ganong isda mga idol kasi po mahal po yun. Ah, pag, pag hindi po namimili ng lapo, yun po yung tirada namin, bilason, dalagang bukid mga idol. Tsaka yung utdan na tinatawag sa amin na sa Tagalog ay solid. Kaya yun yung hinahanap namin mga idol kasi mahal po yun. Ah, kumilo po yun ng ano, two fifty or two eighty mga idol. Ang kilo po nun. Kaya yun pa yung tirada namin ngayon mga idol. Sana ay maka, makatimbang po kami. Dahil po ay wala na po kami panggastos na nakabos po tayo sa budget mga idol. Sana makadali tayo. Awa ni God, si God na bahala sa atin mga idol. Ayan, papunta na po kami doon. Kaya update na lang tayo mga idol, pag doon na tayo. Idol, dito na kami mga idol, nakapundo na kayo. Yan. Ah, inatake agad mga idol. Parang bilason ata. Dahil agad si Papa mga idol. Oh. Yan. Hindi tayo nakapunta doon mga idol kasi nag-charge ata ang cellphone.
Ano ay, diba?
Tian pala mga idol. Angat. Yun. Tian nga mga idol. Wow. Amazing. Yun. Tian mga idol. Sarap sa tinola to mga idol. Yan oh. Oh. Lagyan mo sa aquarium. Yan, area naman ulit si Papa mga idol. Yan. Ganda mga idol. Oh.
Ano ko na to, yung ko pa eh. Ano ay.
Bit mga idol, magpadali. Dali naman si Papa mga idol.
Kaya bu ay si si si
Hmm? Ay, sunod din ka na.
si si
Susiw? Oh, dagdag minutes.
Kaya bu bu bukan hantar.
Siw-siw mga idol. Siw-siw mga idol.
Paabo ba?
Kain mga idol.
Matay ka ta ka.
Tayo ulit mga idol. Madali. Mga idol, kahuli ng papa mga idol. Dan daw. Yun, dan nga mga idol. Ya. Kabilaan mga idol. Yun. Dan mga idol. Yun. Ayos ba?
Ah, bawa na.
Ini, madali tayo mga idol. Hantad.
Ah, kaya mo ko. Ay, ang tutrok.
Hantad natin mga idol. I-update na lang, pakita natin, pag itali na natin. Idol, nakatali na po natin yung hantad. Yan.
Wala ay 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 ay.
Di ba kinain? Yung mga idol, nakahuli si Papa ng utdan. Aray. Wala. Chay, chay, chay. Pakalinaw mga idol. Pakainit. Grabe mga idol. Kalmang kalma mga idol. Malapit lang kami sa isla. Yung sinasabi ni Papa na tama nga pala mga idol, malaki yung mga utdan. Marami na kaming huli mga idol. Yun. Dalawan. May na ako mag-arya mga idol kasi mainit.
Yung bilason yan pa.
Dan.
Dali naman mga idol. Bilason.
Hmm.
Bilason? Alam na alam mga idol kung bilason ba o hindi. Kita natin mga idol.
Dan.
Doon nga pala mga idol. Yun. Tiya. Ari ulit mga idol. Yan, ulit ulit mga idol. Kung gadali. Mga idol. Dali ako mga idol. Pakahila ko lang kay Papa. Mga idol oh. Yung Papa mga idol. Ibang kulay mga idol. Ayun yung huli namin lahat. Yun. Grabe na, usa. Usa oh. Ah, tago. Mga idol. Masol pa ta? Uli na.
Ha?
Masol pa ta?
Ay, mati pa.
Uwi na kayo mga idol. Grabe init. Yan oh. Grabe.
Di pa.
Uwi na kayo mga idol. Dito na magpaalis na kami. Ilagay mo namin sa ano yan. Doon sa ano. Hila mo ni Papa yung pundo. Yung matanggal. Di matangtang? Tay. Tanggal yung pundo mga idol. Tanggalin ko muna mga idol. Tulungan ko si Papa. Nahila ko na yung pundo mga idol. Tanggal na. Papa, nagpaandar ang makina. Yan.
Kulang sa kanlat. Hindi na kami ngayon mga idol. Gutom na kasi. Siyempre mga idol, magmumukbang tayo. Kain tayo mga idol. Kilaw. Yan mga idol, kilawin natin yan. Mamaya. Sarap yan mga idol. Kaya abang-abang na po tayo. Pag aalis na kami mga idol, malapit tayo sa isla. Kaya let's go. Malapit na po tayo. Siyempre mga idol, dito na po ako nag-video kasi nilinisan ko pa yung ano, yung pangsinigang natin at pangkilaw. Ito na po yun mga, mga idol. Nilinisan ko na at pagdating din sa bahay ay titimplahin na po natin yung kinilaw. Uh, kakain tayo mga idol, mukbang tayo. Ito po yun. Yan, malinis na po yan mga idol. Yan yung pangkilaw natin. Yan. Sa bahay na po natin yan titirahin mga idol. Napakasarap po niyan mga idol. Kain po tayo. Yan. Napakaganda ng panahon mga idol. Walang kaalon-alon. Sariwa ng hangin. At malusog na yung mga ano, puno. Napaka-green. Yan, may mga bata pang nangangawil mga idol. Oh. Pang-pang. Ayan mga idol, bibenta po namin to. Ayan. Bibenta namin. Nag-uwi kami mga idol kasi wala kami pamain. Maganda sana yung, maganda sana yun mga idol kung may nanhuan kami. Sarap yun mga idol sa ano, isda. Madali lang yung kainin. Kasi ano, mabahong pating kasi yun mga idol. Madali lang malapitan ng mga isda. Nanhuan. Ayan, marami nangangawil mga idol. Oh. Ayan mga idol.
Pare! Ano tayo mga idol? Ang ganda ng panahon. Ah. Hoy mga on, pre! Hoy mga on! Mga idol, hanggang dito lang ang video natin mga idol. Ah, kita-kits na lang tayo sa bahay namin. Tayo kakain kasi palubot na ako mga idol, five percent na lang. Kaya doon na po tayo mag-ano mga idol. Patuloy mag-video. Kaya update na lang po tayo mga idol. Kinilaw natin mga idol.
Layo lang ko ano.
Ito ba? Ayan, kinilaw natin.
Angay.
Kanin, kumakain na pala sila mga idol. Kasi uy, kumakain na kami pala mga idol. Kaya nalubat yung cellphone ko. Kaya nag-charge pa ako mga idol. Kaya dito na yung nag-video. Ang kinilaw. Kain nga ron, kain. Ikaw ba?
Angay.
Maanghang daw, sabi ni Papa mga idol. Kain ka ron. Kinilaw. Sarap.
Sarap mga idol.
Hmm. May pasok kayo meron?
Hmm?
May pasok kayo kanina?
Hmm?
Meron wala?
Hindi ako nakapasok.
Ha?
Hindi ako nakapasok.
Bakit?
Hindi mama nagpunta man. Nag, ano, nagsubo. Nangawil.
Laban ng ice water mga idol. Yung dalawa. May sabi. Ay, wag na lang. Hindi ako makakain ng ano.
Ano aso? Ano ba?
Ayaw mo na?
Hmm?
Ayaw mo na?
Eh, eh, eh.
Kain ka ba?
Hmm.
Pukul man mo ko wala na eh. Pukul eh.
Kain tayo mga idol.
Pukul.
Hindi ko na napakita yung pag ano mga idol kasi gutom na kasi ako mga idol. Kaya tinimpla ko lang agad.
Pukul mo pa.
Papa mga idol. Grabe, busog na busog ako mga idol.
Ubos na yung bahaw natin mga idol. So, ayaw mo na?
Ako na.